Itong babae na ito ay ang unang tao na nabuntis ng siyam na anak sa kanyang tiyan. Pero lumalabas na ito ay kakilakilabot na pagkakamali na humantong sa buong bansa na nagalit sa kanya. Sa unang pagkakataon sa Colombia, may isang nanay na malapit na manganak ng anim na sanggol at tinatawag na sextuplets. Pero ang hula ng mga doktor, maaari itong maging hanggang siyam na mga sanggol o nonuplets. Siya si Liliana Caceres, sixteen years old. Tatlong buwan pa lang silang nagde-date ng kanyang boyfriend at sinabihan na niya ito na buntis siya. Kaya agad siyang dinala ng pamilya sa kanyang nobyo sa kanilang bahay at inalagaan siya. At sa umpisa ay normal lang naman ang tiyan ni Liliana, pero habang tumatagal, lumalaki ng lumalaki ang tiyan niya. Sobrang laki na mas malaki pa kaysa sarili niya. Nagulat sila at nakadesisyon na dalhin siya sa doktor upang matingnan. Sabi ng doktor sa kanila ay buntis siya ng siyam na sanggol. Tuwang-tuwa ang pamilya kaya sinimulan nilang sabihin sa lahat. At hindi nagtagal ay nag-viral si Liliana sa balita dahil siya ang naging kauna-unang tao na magkakaroon ng nine na sanggol sa kanyang sinapupunan. Tinanong siya, so ano ang sekreto mo sa pagkakaroon ng napakaraming anak? Tumawa ito at sinabi na walang sekreto yan. Di nagtagal, nakisali ang buong bansa at nagbigay ng suporta kay Liliana. At makalipas ang ilang linggo, malapit na manganak si Liliana at naging excited ang buong bansa. Pero dito ay naging kakaiba ang mga bagay-bagay. Kasi noong na-admit si Liliana sa hospital, ay patuloy siyang tumatangging magpa-ultrasound at patuloy na tumatanggi sa mga doktor at nurses na hawakan siya. Nagbabanta din siya at sinabing siya ay tatalon sa bintana kung hindi nila siya palalayain. Kaya dahil wala silang choice, nagpasya ang mga tauhan ng hospital na turukan siya ng pampakalma upang makatulog. At dito nila natuklasan ang kakilakilabot na katotohanan. Nalaman nila na hindi naman pala buntis si Liliana at ang tiyan niya ay napuno lang pala ito ng mga damit. Pero bakit nagsinungaling si Liliana? Lumalabas na natuklasan niyang may relasyon ang boyfriend niya at ang kanyang best friend at ito'y buntis. Dahil sa ayaw niyang mawala ang boyfriend niya, kaya nagsinungaling siya na buntis at may maraming sanggol sa sinapupunan upang pipiliin siya ng kanyang boyfriend kaysa sa best friend niya. At sa buong mga buwan ay pineke niya ang mga sintomas ng pagbubuntis. At sa bahay ay nagsusuot lamang siya ng mahahabang damit at nagsishower lamang siya tuwing gabi para hindi mabuking.
Humantong din ito hanggang sa panloloko niya sa kanyang doktor na paniniwalaan ito na siya talaga ay isang buntis. At pagkatapos na mabunyag ang kanyang masamang lihim, kaagad pinalaya siya sa bahay ng kanyang ex-boyfriend at ang kanyang pamilya. Gumawa ng public apology si Liliana, lalo na para sa kanilang bansa. Kaya naman ay dapat hindi tayo magsinungaling para lang makuha ang mga bagay na gusto natin. Dahil sa katapusan ng araw, ang kasinungalingan ay laging mabubunyag sa katotohanan. Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.